Yes, hello guys. Magandang umaga po sa ating lahat. So, nandito po ako sa may ano, tawag ito, may uh, sapa or suba, no, suba sa tawag namin dito, no. So, so boundary po ito sa ano, sa may Silanga at saka boundary po ito sa may Minsubong. So, nandito po ako sa chapel, yan, naka, naka ano, naka upo. So ito po yung ano guys, yung tulay na makikita ninyo, no. So sino kaya ang politiko <laughs> makapagbigay ng magandang tulay dito sa ano, sa Silanga to Minsubong, no? So ito po guys is yung uh, boundary sa Minsubong. Ito yung chapel guys, sino makita. So chapel po iyan. Chapel po ito sa ano, sa may Minsubong. So ito po yung boundary sa ano, sa Minsubong na tulay. Makikita ninyo guys. <coughs> No? So sino kaya ang mga politiko na makapagbigay ng magandang tulay <laughs> dito sa probinsya ng Misamis Occidental, I mean Silanga, boundary to Minsubong, no? So ang tulay dito guys is ano, kawayan lang, no? So ino ano tinusok po ito sa ano, sa may lupa, sa suba, para uh, madadaanan nito, no? So maganda yung tubig guys. <coughs> No? Yung tubig. Yung sa unahan guys is dagat na po ya, dyan. So ito papunta sa imabaw, sapa po iyan, suba, no? So maganda dito maliligo kasi ano, mataas yung ano, yung ano yung <coughs> uh, tubig, no? two twenty ata yung high tide. So ito po yung ano guys, makita yung ano, yung tulay. Kawayan po ito. Kaya ano, lumakad po ako papunta dyan sa tulay, no? Sino kaya ang mga politiko na magandang kalooban <laughs> na makapagbigay ng magandang tulay? So sa may unahan guys doon, meron pa meron pa doon na yung tulay na kawayan pa din, no? Kawayan pa din kasi may sapa pa doon at saka may suba, ay I mean may sup, saba, ah, suba at saka I mean saba, suba <laughs> rather, or sapa, no? So yun sa kabila din. <coughs> No, maganda yung ano, yung tubig. So ito yung tulay na da-, da-, dadaanan ng mga residente dito sa may Minsubong. Maganda naman siya guys, pero unsafety, no? Unsafety siya. So wala pang wala pa sigurong mga politiko na nakakita nito. Meron man siguro ba, baka nagbibigay na sila ng budget para makapagbili ng ito, yung uh, kawayan. So mas maganda yung safety, yung mga tao na dumadaan dito, hindi unsafety, no? So yun lang po ang ang ano dito guys, yung yung update, no, dito sa Minsubong, boundary to Silanga, no? Boundary na po ito guys. Doon sa kabila Silanga, dito naman is Minsubong. No, Minsubong na iyan. Makikita. Malaki yung ano guys, yung malaki yung ano, yung dagat, no? Dagat guys, yung malaki. <coughs> Yan po guys ang update dito. So magandang umaga po sa ating lahat. So makita ninyo guys, oh, yung tulay ka kawayan, no? Ayun, tumutunog yung ano guys, yung dagat. Tingnan mo guys, tumutuya, oh. Tingnan mo, oh. <laughs> Tumutuya, no? Tumutuya siya guys. So yun lang, bye bye.